Magandang araw. Tayo ngayon ay dadako sa ikalawang leksyon na may pamagat na ang pagkahulog at pagsasauli sa tao. Ang leksyong ito ay may apat na bahagi at ngayong araw na ito ay tatalakay, ng, tatalakay natin ang unang bahagi na may pamagat na ang pagtalikod ni Satanas. Saan nagmula ang kasalanan? Maaari kayang ipinagbawal ito noon? Bakit umiiral ang kasalanan ngayon? Ang bawat isa sa mga katanungang ito ay maaaring masasagot. Hindi kailangang magkaroon ng pagkalito. Ano ang sinasabi ng Biblia? Sa unang tanong, ang Diyos kaya ang lumikha sa dyablo? Walang talata na nagsasabing ang Diyos ang lumalang sa dyablo. Ang lahat na nilikha ng Diyos ay mabuti at sakdal. Ikalawang tanong, sino ang nilalang ng Diyos? Ezekiel chapter twenty-eight verse fifteen, ang sabi, ikaw ay sakdal sa iyong mga landas mula sa araw na ikaw ay lalangin hanggang sa ang kasamaan ay matagpuan sa iyo. Sinasabi rito ang tungkol kay Lucifer, ang pangulo ng mga anghel sa langit. Pansinin, sa kabanatang ito, si Lucifer ay kumakatawan sa ilalim ng katauhan o larawan ng prinsipe ng Tiro. Ito ay isang hula tungkol sa literal na hari ng Tiro, ngunit kung babasahin maingat, ito ay may isang higit na malawak na kahulugan dahil sa ilang hinula, hinuha tulad ng ikaw ay nasa Eden na halamanan ng Diyos sa talatang thirteen. Ikatlong tanong, anong tungkulin ni Lucifer bago siya nagkasala? Ezekiel twenty-eight verse fourteen. Inilagay kita sa may pinahirang kerubin na nagbabantay. Siya ay tinatawag na tumatakip na kerubin sa talatang sixteen. Dahil sa kanyang tungkulin na malapit sa luklukan ng Diyos, waring siya ang pangulo ng mga anghel. Ikapat na tanong, paano naging dyablo si Lucifer? Ezekiel twenty-eight verse seventeen. Ang iyong puso ay nagmataas dahil sa iyong kagandahan, iyong pinasama ang iyong karunungan dahil sa iyong kaningningan. Isaiah fourteen verse twelve through fourteen. Ano't nahulog ka mula sa langit o tala sa umaga, anak ng umaga? Paanong ikaw ay lumagpak sa lupa? Ikaw na siyang nagpabagsak sa mga bansa. Sinabi mo sa iyong puso, ako'y aakyat sa langit, sa itaas ng mga bituin ng Diyos, aking itatatag ang aking trono sa itaas. Ako'y uupo sa bundok na pinagtitipunan sa malayong hilaga. Ako'y aakyat sa itaas ng mga kaitaasan ng mga ulap. Gagawin ko ang aking sarili na gaya ng kataas-taasan. Pansinin, dito si Satanas ay ipinapakilala sa ilalim ng larawan ng hari ng Babylonia.
Kung paanong ang Diyos ang hari na nasa likuran ng luklukan ng Israel, gayon din si Satanas ang hari na nasa likuran ng paganong luklukan ng Tiro at ng Babylonia, at kung minsan ang mga bansang ito at ang mga lider ay kina, kinaaaninagan ng mga likas ni Satanas. Ikalimang tanong, sa anong gawain inakay ni Satanas ng kanyang pagtalikod? Apokalipsis twelve verse seven. At nagkaroon ng digmaan sa langit, si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagdigma sa dragon. Ika-anim na tanong, anong naging bunga ng labanang ito sa langit? Lucas ten verse eighteen at Apokalipsis twelve, eight at nine. Ngunit hindi sila nagwagi, ni wala ng lugar para sa kanila sa langit. At itinapon ang malaking dragon, ang matandang ahas, ang tinatawag na Diablo at Satanas, ang mandaraya sa buong sanlibutan. Siya'y itinapon sa lupa at ang kanyang mga anghel ay itinapong kasama niya. Ito'y katulad ng sinabi ni Jesus, nakita ko si Satanas na nahulog na gaya ng kidlat mula sa langit. Ikapitong tanong, saan naroon ngayon ang Diablo? Apokalipsis twelve verse twelve. Kaya't magalak kayo, o mga langit, at kayong mga naninirahan diyan. Kahabag-habag ang lupa at dagat, sapagkat ang dyablo'y bumaba sa inyo na may malaking puot. Palibhasa'y alam niya na maikli na lamang ang kanyang panahon. Ikawalong tanong, ano ang ginagawa ni Satanas sa ibabaw ng lupa? Unang Pedro five verse eight. Magpakatino kayo, magbantay kayo, ang dyablo na inyong kaaway ay tulad ng leyong gumagala at umuungal na humahanap ng kanyang malalapa. Ang tunggalian ni Kristo at ni Satanas ay nagpapatuloy sa ibabaw ng lupa. Ang dyablo ay tangingang galit sa isang tao na nagsisikap sundin ng mga utos ng Diyos. Apokalipsis twelve verse seventeen. Ang dahilan nito ay maliwanag sapagkat ang mga iingat ng kautusan ay makapapasok sa kaharian ng Diyos at mabubuhay magpakailanman. Apokalipsis twenty-two verse fourteen. Sapagkat si Satanas ay isang sinungaling at isang mamamatay tao, one eight verse forty-four, mapanganib ang sumunod sa kanyang mga mungkahi. Kaya nati, kaya ating ipasya na sundin ang payo ni Kristo. one fourteen verse fifteen. Kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Ang ikalawang bahagi ng ating pag-aaral ay may pamagat na paano nagkasala ang tao.